Okay, welcome to Nestorlakay Channel. Update po tayo ngayong araw na to sa Pandawan, Rosario, Cavite.
Boss, kwenta na lang yan, boss.
50 po ang tulingan.
50 na lang dito eh, 70.
50 po ang kilo ngayon ng tulingan po. Ayan, 70. Ganito pong kalaki ay 50 pesos. Kung ano yellow pin na ganitong kalaki, ano pa yan? 100 po yung ganitong piraso, itong tatlo. Yellow pin po yan. Update po tayo ngayon sa Rosario, Cavite. Ang tumpok po ay 100. Yellow pin. Yung ganitong kalaki pong yellow pin.
Sandano kilo. Ito, 120. Dago pa na.
100 po ang kilo ng bangus.
Ito, 100. Mandaing. Sir, 100 lang, sir.
Dito po 120 yung ganito po kalaki.
120.
Ito po ngayon ang update sa Pandawan, Rosario, Cavite. Ito po 60 po itong tulingan. Pumipili po si Nestorlakay ng tulingan.
Ano mo nga ito kung may isang tatlo yung
Ito po 60 ang kilo. Kailangan pag nandito tayo sa Pandawan, Rosario, Cavite, maglibot-libot po muna tayo. Ito po ang presyo, mayroong 70, may 60. Kailangan po matyaga po tayo sa paglilibot po.
Oo.
Hanap tayo ng mga murang isda.
So, apat-apat. Yun yung ano.
Yung 60 pesos, apat.
2.4 na, kuya.
Bilog ang tulingan, lalaki daw po ito. Pag daw yung lapad, yun daw po yung babae. Ito po ay bilog, ito yung lalaking tulingan.
Kaya pare, sandaan lang kilo, bangus pare.
Madalas po yung umorder po sa amin, ang gusto po nilang tulingan yung bilog. Ito daw po yung bilog na tulingan. Ito daw po yung lalaki na tulingan. Ayan, ngayon lang po natin nalaman, ang bilog na tulingan ay lalaki, ang lapad na tulingan ay babae.
Bali, 3.4 na po.
Ito ang update ngayon sa Pandawan, Rosario, Cavite. Andito po tayo ngayon. Bumibili po muna tayo ng tulingan.
2.5 lahat dyan, 2.5.
Update ng presyo ng tilapia, 60 pesos. 60 pesos po ngayon ang presyo ng tilapia. Kuha ka pa pang natin pangat sa kamatis. 60 pesos kilo ng tilapia. Ito po ngayon ang update ngayong araw na to sa Pandawan, Rosario, Cavite.
Bibili po tayo ng isang kilong tilapia. Pang-ulam natin ngayon. Masarap itong ano, lagyan ng kamatis. Pangat sa kamatis. Kay sinaing sa ano, sinigang, pangsigang. Maganda po dito mamili, napakasariwa po ng mga isda dito. Ito yung murang bagsakan ng isda sa Pandawan, Rosario, Cavite. Ang pampano ay 370 ang kilo. Ito po ay swahe 70. Ibigay na po sa amin ng 70. Ayan, magpang-ulam, pangsahog sa mga pang ano, pangginataan.
Eto.
Ayan, kuha po kami ng 70 pesos yung pangulam na. Ito po yung tumpok 100. Di ba kaya Madam Sano 60? <laughs> Yung ganito pong ano po, akra, ano, alimasag po magkano? 100 po yung ganito kadami. Eh, ito pong baby pusit. Aba, 100 pa, no?
Ha?
100 do baby pusit.
Hindi dapat dito ka na lang.
Po, 100 po yung ganitong tumpok ng pusit.
Pwede kami dyan kalahati.
100.
Hati natin. Hey!
Kami ditong bumili. Ayan, hati po kami. Ito po 50. Pero ito 100 po yan. Yan. Naghati po kami, 50. Ayan, murang-mura ngayon ang pang-ulam natin. No? Nakabili tayo ng mga murang pang-ulam. Dito yan sa Pandawan, Rosario, Cavite. Katatapos lamang po natin bumili ng ano pang-ulam natin. At ilang kilo binili natin tilapia?
Bali pumapag. Kulang-kulang dalawa.
2 kilong tilapia. Magkano ang inabot ng tilapia? Magkano yung tilapia?
Bali, 100 kami na.
100. Tapos bumili tayo ng pusit. Isang tumpok po yun, pero naghati kami nung isang kasabayan namin, 50. And ito yung mga napamili namin. Bumili kami ng 1 kilong tilapia, 4 na kilong tulingan, 60 po ang kilo ng tulingan. Bumili kami ng hipon, 70 yung swahe, tapos 50 pesos na pusit, tumpok. Ito po ngayon ang update ngayon sa ano, Pandawan, Rosario, Cavite. Katatapos lamang po natin bumili. Ayan po ito mga napamili natin. Mayroon po kasi kaming ano, nag-order kami ng ano, ng tulingan. May nagpasabay 4 na kilo na tulingan.